Ato na ning kuhaon ang atong gitaguan kay para makapalit na tag requirements sa atong manghod. Ayan, guys. Ayan, guys. Kuhaon na ta, guys. Kay muli na ta ugma kay atong ikuan sa atong requirements sa atong manghod. Siya, guys, kani siya. Ano siya, guys, ato baro. Tama, guys. Kay atong palit og requirements sa atong manghod. Yes. Mao ni siya, guys, nga atong ipalit og requirements sa atong manghod. Kay para malipay pa nato manghod atong kini gitiguman. Basta kapoy trabaho, tiguman dyan to kay para requirements. Yes. Mao na ako gigamit ugma pohon. Ugma mag-live ko, magbuhat ko og video. Okay, guys. Dire na, guys.